So yun, day five. Late na na naman. Bukas baka i-vlog ko lang yung pakiki-internet ko kasi bukas na mawawalan o kaya mamaya. Masinag po. Masinag sa may Nazareth.
A few moments later.
Pag peace bomb, pag peace bomb.
Dapat mamaya uwi yan sa mga estudyante.
Ah, sa mga estudyante na lang, no?
Random.
Pag ganun, yeah. Ah. Nanalo ako, guys. Hindi ko mo. <laughs> Ah. Ah.
Ingay na ito. Fresh yung bunganga mo!
Ano, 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 ano. Ah.
If the party...
Oh, mga tanga, oh.
Be!
Mga bo.
Chan.
Peace bomb, hanap tayo peace bomb man.
Katarantaduha man talaga.
Junior
Ay, ayun, nice man. Nice. Pra- practice, practice. Ala, sinabas mahilig sa junior. Oh my God!
Junior high.
Mahilig sa junior.
Ay, gago.
Teka lang. Ay, pre. Di, di, tangi. Peace bomb. Ayaw mo? Ah, meron ka na.
One eternity later.
Drugs.
Mapapakick out ka dito pag nakita mo
Ang, ang tawas lang to eh. Binibigay kay Trina, ayaw kunin eh. Sabi kasi, maghahanap nga ang peace bomb yun eh.
Sino ba may pukot dito? Takot mag-vlog.
Gusto mo, tutok ko sa'yo.
Ba't di mo itutok sa kanya?
Wag.
Oh, di ba? Takot ka pala eh.
Wag.
Torpe kasi.
Nung torpe, boy, yung bunganga mo.
Uwi na guys, kasi ang pangit No, hindi ka direct to the point. Ka marunong. Labis na nainis.